Kami pong tatlo ang tunay na magkakaibigan na nagkahiwa-hiwalay after Yolanda. Pero bago ko po simulan ang aking vlog na ito, ay nais ko pong magpa-subscribe sa inyo and please hit the bell button para parati kayong updated sa aking mga vlogs. Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel.
And for tonight's vlog, eto na. Kasi, basta abangan nyo na lang guys kung ano ang mangyayari dahil isosurprise namin. Naisip ko, kanina, gusto ko sana mangyari, gusto ko sanang gawin, isasama ko siya.
Mm.
Tapos pagdating, pag-abot di, pagdating dito, siyempre ha?
Mm.
Pero paano? Eh siyempre papunta pa lang dito, alam niya na.
Alam na niya na, oo.
Oo, di ba? Wala. Ay, alam ko na. Pagdating, bago lumiko, ipipiringan ko na.
Mm.
<laughs> Ay, pa, wag kang magalaw dyan ha. Basta nakapiring ka lang.
Mm.
Tapos, malayo ang babiyahiin. Baka mainip. Ay, eto na lang. Since
Maliligo pa lang siya.
ikaw na lang. At dadaanan natin siya. Tignan natin yung kanyang reaksyon. Ah, di ba? Anyways,
Mm.
alam mo ba kanina, pinipilit ko, Nits, may pupuntahan tayo.
Mm. Mm.
Sabi niya, o gito, diri lo kay, hmm, gisog si Nestor, kay diri ano, tapos ba niya, diri ako, basta diri ako, nahubi ako, mahubi aday.
Minsan.
Bako, basta puma, ma, maligo ka na, dadaanan kita. Tapos ba, pilit-pilit, wala, ayaw, ayaw, ayaw talaga. Magsisisi ka, hindi, hindi ako magsisisi, ayaw ko talaga. Ah, sige, mamaya. Eh, wag na lang, kaming dalawa na lang ni Emma.
Mm.
Tapos pakita ko na lang sa iyo yung video. Pero, gusto ko talagang kasama siya kasi may gagawin ako. Na-challenge ako doon, ayaw, ayaw, ayaw.
Mm.
Ayaw mo niyan, niyan. Puntahan ko nga si paring Nestor doon sa pilahan. Koy, padi, aram mo, ganito, ganyan.
Mm.
Sinabihan ko na. Tapos, ano man? Sige, sabihan, nagsabi ka sa buko, ayaw kay maahalata.
Mm.
Aba, sige, sige. Umalis siya sa pilahan, umuwi na lang. <laughs>
Kalo.
Oh, di ba? Umuwi na siya. Pagbalik ko, pagdating ko, uy, tas kunyari, hindi ko alam na nandiyan si paring Nestor, na dumating na.
Mm. Mm.
Tapos,
Parang
Nakasense.
oo,
magluluto pa ako ng ulam.
ulam, bibigyan kita ng ulam.
Sige. Basta kung ano lang, para hindi siguro siya makaano. Ay, ngayon, pupuntahan na namin. Bye.
Surprise! Ah.
Oh. Magkwento ka na.
Ayaw man ko.
Paalis na kami. Susurprise na namin si Anita. <laughs> Eh kasi siyempre wala namang thrill kung ano, eh dapat may mga pa-surprise.
Dapat siya ang huli para siyang ma-surprise.
Yes. Kaya, <laughs> basta niyang ka na. Bago kudla, kay si Rose na lang ni upod.
Kinsa, ino man ito?
Kay si, Ro- si Rose, an ano, yun, an neighbor namon dito.
Ah, okay. Kurit dire vlogger.
<laughs>
Pasensya, pasensya. Ano ka kwarta?
Ada na iya tindahan.
Oo, hinutada. Ay. Dito na kami.
Ayan ang aming, ano bang tawag dyan?
Iso-surprise.
Didila sa maiya tindahan doon.
Oo, para makita niya.
Kay maabri siya dida, kay kagasin niya dida siya masakay.
Ikaw talaga? Uy, nakabihis na.
Uy, may pulis. May pulis. <laughs> Kunin ang pulis.
Tata, natat. Ay, hala. <laughs> Abanti.
Picture out.
Ano ka? Na, dito na.
Kuha siya.
Tara da. May magugulat sa oras na to. Nandito siya.
Ay, pababay-babay.
Walang iba. Sarado daw, sarado.
Sabay kayong duwa. Niloloko niyo ako. Nasing pa ako.
Hi!
Amo ngayon na sige pilit ako. Direct daw, direct daw. Agi kaupay nira.
Hello!
Kamong duwa ha, niloloko niyo ako basta. Kaya daw na Ati nga duwa na.
Ako ngayon ang video para video.
Ano, ano daw yan? Ano daw yan, Nets?
<laughs> Yan na.
Doon na, doon na, doon na, doon na.
Uy, nakabot na ka. Day ba may sasakyan?
Ay, oo, oh, oo, yun. Ah, daw?
Nakaon kami lang ka. Day, sabi niya, Net, upod niya na, isusurprise kita basta. Ay, dere ako. No, dere ako.
Hindi, sabi ko, dito ka, dito ka, paano nakikita ka?
Ah.
Isbog nga, dibi.
Dito ka. Puntahan ta ka mo, paring Nestor dito. Ano kay, eh, pare mo kaya ito na, nagkaano, nag-i-try.
Oh, hindi ka nakikita. Hindi ka, hindi ka.
Ayan na.
Kaya nagkukwento.
Madilim.
Madi.
Nagkukwento ka.
Sige na, dito na lang.
Mm.
Ayan, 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 ayan. Tapos ano sabi mo? Ano daw yon?
Sabi niya, Tara na, Net, sabi niya. Sabi ko, ayaw ko. Tara na, surprise kita. Sabi ko, basta ayaw ko. Maligo na ha, maligo na. Kay kadto kita. Nakatulog ay pagkadto balik-balik-balik. Tapos <laughs> pagkadto niya, sabi niya, tara na. Sabi, waray pa hinistor. Kaya naman naabri ko na niyo gate. Sabi ko, waray pa, inabrihan ko lang. Taki gumawa si Nestor. <laughs> Nada ko. Tapos nasiling man ni Nestor. Pagliwan na kay bangin may ano to, may surprise ko na. Karte-arte ni Nas. <laughs> Amo, na, napilit na lang ako pagliwan kay nasing arte-arte pa.
Oh. Tara, magpakita ka kay Pare Nestor.
Oh, sige, sige.
Ano ma, ma,
Hala! Hello!
Ano
Kamusta na?
Ano?
Oh, di ba?
Tatay?
It's very
Wala ko kumilala.
Ano yung mailong
Oh, Elsar. Waray. Kag Ah, I told you.
Wala ko kumilala kay bumata man. Ah, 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 Ate Emma.
Kaga.
Ah, bumata ka lagi.
Di, di la ko na siya magkikita sa imo.
Kadi na kudlan. Kita na kudlan. Ano, ano, ano man ni Alan? Lan, nakilala kayo, Lan, kita na la.
Kaya kailangan mahusay na. Talikod, di niya nakita, di niya kilala.
Ano nakikilala kay natalikod.
Ha? Dose.
Kay.
Kanina kami na.
Ay, ay. <laughs> Kay sino ka kuno dali. Kay dali dali kay
Di yan na maaram na ako.
Kaya nakilala niya Alan.
wala.
Di na makanaong ni Alan.
Hindi rin na.
Ah, di na kasi teenager na.
Mahusay na. Ay, mahusay na.
Pade. Pade, di ba?
Amo, dahil, amo nga, nakahalata ko na surprise ng surprise.
Mo mo pa nga kuan pang pamalod. Kakashampoo-shampoo lang ka. Ato conditioner shampoo wara.
Ano ka ba? Pinuntahan ko si Padi sa paradahan.
Kinadto ka niya?
Eh,
Ay, nana.
Nakulit.
Amo nga na umulit.
pinuntahan ko sa paradahan.
Kaloko ka.
Ah. Tapos sabi niya, sabi niya, sige, puntahan mo na. Sabihan mo, pumayag ako. Sabi, sabi niya, aw ano, uwi ako, bako, aw. Kay nano pa man. <laughs> Tapos sabi ko, ang plano ko, ang plano ko,
Kaloko na. Day, okay, okay na to. Ano yung mga ano tayo, yung mga
o yun, si Senyor Biko, video na.
Oh, dara.
Makaon kita Biko.
Bakit ano, mala malabo?
Sabi ni Anita, Biko! <laughs> May da Biko!
ano, Biko.
Gi biko sa gabi.
Sabi pa, ano nga yan?
Ah, meron sa sa loob.
Yes.
Ah, dito sa kubta.
Oo. Ay, dali sa taas na, nito.
Ay, pamapakit. Oo.
Yeah.
Doon tayo sa taas para maganda yung view.
Ay, man yung maparking dito.
Oh, di ba? Oh, nandito po kami sa Senior Biko Restaurant. I think this is um ano, along ah, sa Palo.
Palo.
Palo na.
Ano?
Palo Leyte.
Yeah.
Mamukad na ha.
Tayo sa may ano.
Ay, surprise ha. Surprise ko no. Bay, magbasol ka. Dirak magbabasol.
Pagbasol ha?
Ah, sa babae ini.
Ang dilim.
Mazero.
Bakit ang dilim?
Mama, karadom naman na natin ito.
Kalma lang, kalma.
Ay, hindi.
O, tanong na tao.
Siguro.
Oh, ad, pwede man na daw, pwede na.
Punta muna tayo dito.
Tingnan mo yung aming maganda at sexy na driver. Oh, diba? Oh. Siya, siya po yan. Wala nang iba.
Gabi. Sige tayo, hayop pa.
Ay pa. Layo pa. Nagdadrive nga ni isa to si Ima, bilibonon ako. Bilib talaga ako kasi maarang mag, maarang mag-drive, lalo magbabae.
Saan ka ba nakakita ng driver na babae na yung anak nakasakay sa gitna ng legs? Front?
Talaga, ikaw yun?
Oo.
Ah, nandito na kami.
Ay, nagawas kami dahil natin ba?
Hi, ma'am. Good evening po.
Good evening.
Ano na po pag-order diri, ma'am?
Ikot kami ha.
Ano orderan, ma'am, diri nga tanan?
Aw!
Ano ba ito,
Ja, <laughs> sorry. <laughs> Akala ko pwede dito, pwede doon.
Ma'am, place po nga to.
Aw. Aw, dito na tanan. Kahit doon kami magkuha.
Ay, yung ibang mga stall doon, lalagyan na ng ano, ng table and chair na lang.
Aw. Kasi,
Oh, kay ano gud ngaran, nira ngaran gud ato dito ko, anira signage.
<laughs> oo.
Ah, di ba? Sige, ano mo na, i-video mo yung
May ano, may calamares. Available pa si calamares.
Meron po.
Oo.
Isang calamari, ma'am.
Oo.
Kadinit.
Tsaka, tsaka tempura.
Oh, dahil sige.
Isang calamari.
Calamari tempura.
Scallops, ma'am.
May the rice.
May po.
Mag-rice ka.
Mm.
Oh, na-rice pa ka.
Sige, wala kang wala kang
Nay, pa ng table number.
Oo, gad.
Sige na tayo.
Table number.
Tapos, ano ba itong camera ko? Nagba-vlog pala ako, pero nakababa. Bigyan mo naman kami ng, ano,
Yung rice po, ma'am. Tulo ka cup.
Ano, may platter kayo? O ano, mag-platter kita?
Meron po.
Oh,
two cups lang.
one cup na ako.
One sa kanya, tapos hati kami. Kakain ka ng rice? Dalawa sa'yo?
Tinanong ba?
Dalawang rice sa'yo?
Tapos isa, sabi mo, hati na lang tayo.
Baka nahiya ka sa akin. <laughs> Isa sa'yo. So, ano, tag-iisa tayo?
Sige, sige, tag-isa na lang tayong tatlo.
Nag-iisa na lang, ma'am.
Oo, ah, na lang hati-hati.
Oh, tag tag-iisa.
Para.
<laughs> Bakit ba? Pag hindi ba ako kumain ng rice ngayon, liliit yung tiyan ko? Agad? Di ba, ma'am? Sige.
Ano yung drinks, ma'am?
Ang pagbayad, pwede, pwede GCash,
Gusto mo nga eh, maghugas na lang
Cash, cash.
pwede card, pwede utang, pwede hugas.
kita ng tulo. Maghugas na lang kita.
Ha?
Maghugas na lang kita ng tulo.
Mag, pwede kayo maghugas? <laughs> Sige po, salamat. Uy, may grilled pusit.
Kay maya nga pero bagore man klaro, bagore man pagpapag.
Ah. Tana. <laughs> Ten.
Sige, sige, niya naggamit. Tapos magbunyog kami ini.
Uy, take out si ko ano.
Ah, natulog ka man ako.
Oh, drinks niyo.
Baliktad.
Nagdala pa tayo ng ano, tripod, tapos waray tamandad apakadi.
Pwede ako ma makusan.
Tingnan mo silang tatlo.
Ano mo? Oh, oh, same.
Mukha ng, kamukha ng nanay. Ayaw. Ayaw, ayaw pa.
Pasal na niya. Hindi ka magbasa, dere. Basta dak mao ko dere.
Susunod, sumama ka na kasi may surprise ako. Pero kahit anong mangyari, hindi ko talaga, kahit hindi ka sumama, hindi ko talaga sasabihin na si Emma. Kay pag pakita ko sa inyo. Oh.
Ano pahiya?
Na.
Sige na ko nunit, sige. Diri ako. Magbaya magbaso ka. Di ako magbabaso. Sige, kadto na.
Pero bagan pag ni Nestor, istorya ko. Marang ka sabi ko, hindi dahil.
Oh? Ah, wait, nags ikaw nagsabi, ikaw ang nagsabi?
So, ano sabi ko, nakatulong ako binalik-balik. Kay, upod na gad, nagparte-arte ni. Diri ako, diri. Ano, pero isusurprise ko niya. Upod na. Mara maya niya. Arte-arte ni pa na. Amo yan, arte-arte ni, upod na. Diri ako.
Mo, kaya ikaw ang nagsulag. Sabi niya. Ikaw ba nauna? Kasi, parang, hindi talaga ako
Istorya ko hiya.
Papayag.
Na hindi siya kasama.
Diri kita buo.
Mm-mm.
Bako.
Ah, bahala. Pabasulong ko din.
Taga-baso.
Pero parang nag... Nalipay. Ah, natuong ko sa Misto. Para Misto.
Katuon tayo para misterhano sa kanya. Ayaw na dahil kaya ko sino, basta ganun pa.
Ang dami nilang nakaabang na ano, oh, oh. Tumingin pa sa camera.
Saan mapayong dahil?
May mapayong yung dati.
Oh, hindi.
Mm-mm.
Ang daming tao siguro. Wala kayo, December, di ba dami tao December?
December at Tunit, kadi kami ti pag
Oo, sa madaming tao.
ipag-birthday ako. Mga paborito.
At nasa,
Ano binigay ko sa'yo ulam?
ano, hindi ko nakita.
Ha?
Register ko maraos sa doon.
Ginataang papaya na may alimango.
May daga dito, sura dito, may daga na kaldereta pa dito. Papasuon ko na lang ito.
Mm.
Na ano, mo pwede ba siyang, siyang, Shanghai ata? May da, oh, may da ka may, pwede ka may sa mag-video.
Ato Chinese restaurant.
Ay, saan yan?
Shanghai nga ni.
Ha? Hi, ito. Uy, ang botelya sa neighbor.
Ala dito, ganun na kani.
Ikatod sa lamisa sa iba, anay.
Pero open at ba na yan sa pit ano may pulis ano?
Hmm?
Ha?
Hmm?
Ano, waray, waray nasa na iyo. Pwede.
May kami dito misay.
Ay, gusto ko na. Si Kuan ito dida naman. Tapos makadina ako didi.
Ako didi. Hindi mamarinig.
Record mo?
Diri. <laughs> Yan na pala.
Hindi naka-record.
May cellphone. <laughs>
Wala at ma-record.
Ah, oo, hindi pwede.
Pero, dili, dili pwede. Nag, nag, ano kita, nag-mention kita mga ngaran.
May kita ma-report.
Di.
Oh, ba ito, hindi ka natitinapos. Mas nakakain na. Oh, kita daw.
Mm.
Kami ka dito, dito plaza nga, yun, ano, patron. Mula twenty hanggang nine. Pero kami hindi kami at today, pero nag nasa ng mga, baka ng lamisa naman, nakareserve na hamo.
Oo. Gabi-gabi.
Gabi-gabi ata kami guys. Tapos yung, yung ano, P W D nine, at doon na liwat kami <laughs> At doon na liwat kami duwa. Nasa, nasa
Kami, kami ni Rose.
Suki na suki.
nasa rin
Ako ato, nakalibre kami kay may buffet.
nasa rin man yan, may may ito nyo, andi sa picture. At naman naliwat ka mo, ano, ha, P W D, gabi-gabi man lang kamo.
Tapos kinabukasan, oo, kala lang, kala nila.
Kaya may na mo mga P W D, di man kami dito, nakikikaon lang.
Oo.
May danang budget, kay mga listo, mao, kuno mao.
Oo. Tapos kinabukasan,
Sini, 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 sini.
bako, ay, duha ka mo. Ako, sabihin ko bata na mahal mo.
Pero, pero, pero yung kita wow, proxy ka naman na mother, tara naman.
Oo.
Mister, hindi at mga friend. Balik, kita ng mga singit ng mga, ano, mga kandidata, mga
Mm. <laughs>
mga pinalakad, pinalit na mo.
Hay.
May baka na nagabaligyan lang.
Suwad sini.
Kaya naman ito, fifty ko.
Ang hinog anay, tag singkwenta kami, tag singkwenta. Ba mo kita tag singkwenta.
Tapos bit-bit ko ba?
Siya nagbayad. Bako, i- imo lang ako nakita, wala ko lupa.
Pero wala man dala kayo mga bayad.
Kinabuwasan na nagkadto kan Rose. Dara-dara ang langka. Nakakadto sa tindahan. Pagsiko ko sa dito, ang langka. Ko, oy, ang langka na nito, di ba prenda mo?
Di niya man utaron na ito, dire dire ang hinog.
Bago, diri di ba ko, aw. Kanina dara-dara sa bata. Impadara ko no didi, bako ibalik. Nagasi mo ko na aprehan ko yan to, nakatilaw ka. So, kaya ko ang tubuson. Sina, niyayaya ko na siya kasi yun nga, sabi ko maisu-surprise ako. Pero hindi niya alam siya yun. Dahil nga sa pagdating nito.
Among best friend.
Wala kang nakakaalam. Sa ay pagkakaon na.
Huwag mo nang kakain kasi susurprise kita. Tapos, tatlong beses pabalik-balik sa bahay. Talagang gusto niya akong isama.
Parigo na. Ba, ay hindi ah.
Napilitan.
Parigo. Pabahila ito kundi ka maupod basta pagparigo la. <laughs> Wala ka kaya nag-isip na.
Ano alam ko, may, may kakadtuon ka ba na party na
Dito na kami, pauwi na.
Siya nga pala mga guys, nagkahiwa-hiwalay kami after Yolanda dahil ako ay napunta ng Samar at nag-Manila at si Emma ay nakabase ngayon sa Cebu. Si Anita ang tanging natira sa Tacloban at biyaya ng Panginoon, kami ay nagkita-kita. Maraming salamat! Thanks for watching! God bless! Maraming salamat po sa inyong panunood sa aking video. God bless everyone! Kaming tatlo ang tunay na magkakaibigan na nagkahiwa-hiwalay after Yolanda dahil ako nagstay ng Samar at nag-Manila. Si Emma ay nadestino sa Cebu at si Anita lang ang natira dito. At salamat sa Panginoon at nagkita-kita din kami. Salamat mahal na Ama sa biyayang ito. Sana'y maulit muli. Bye! Salamat sa pasalubong, Ems. Alam mo naman, ito ay paborito.